Hello mga kasityos! Welcome to Dan Banaag T V. Bago ka lang ba sa channel ko? Kung bago ka lang sa channel ko, bago mo panoorin ang vlog ko na to, please, i-hit ang notification bell, pindutin ang all, subscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. At sinisiguro ko sa iyo mga kasityo, pag pinanood mo ang vlog na to, marami kang matutunan sa buhay. Kaya tara, umpisa na natin mga kasityo. Hello mga kasityos, ang vlog ko po ngayon ay kung ano ba ang katayuan namin ng mga, uh, kami ba ay elected, kami ba ay appointed. Uh, kami po mga kasityos is appointed ng isang kapitan sa barangay uh, para sa, sa bawat sityo. Uh, dati po kasi, ang tawag po kasi dati sa mga ganyan, eh, sityo leader, uh, purok leader, ganon yun po ang tawag. Ngayon, ang ginawa po ng council para maging social, eh ginawa nilang sitio chairman. So parang lumalabas na kami rin ang chairman sa isang sitio dahil kami po ay alter ego ng kapitan na kung ano po yung gustong ipatupad ng kapitan sa buong barangay, kami po yung nagpapaabot sa mga tao. Pinapaabot po namin yon sa aming mga uh, constituents, sa aming mga sakop, sa aming mga sitio. Kung ano po yung gustong ipatupad ng uh, isang kapitan dito sa aming barangay. Kami po ay appointed ng kapitan na itinalaga bilang isang sitio chairman sa bawat sitio. Ngayon, dati ang tawag po kasi dati sa mga ganyan, yan yung po yung mga uh, purok leader, sitio leader. Ngayon, siyempre, yung council na nag-implement uh, para maging social, ginawa po kaming, uh, ginawa po nilang sitio chairman para social po. Kasi sa, sa totoo lang po mga kasityo, kami po yung pinaka-alter ego ng uh, barangay captain sa isang sitio. Para kami, kami rin po ay parang kapitan na rin dahil lumahawak po kami ng isang sitio na kung ano po yung gusto ng kapitan, yun po yung mga pinapatupad namin. Parang mini kapitan na rin po kami mga kasityo. At kami po ay hindi elected, kami po ay appointed. Yan po, para malinaw po sa inyo mga kasityo. Ha? Pilipinas ay nagka, nag-appoint ng isang uh, sitio chairman. Depende po sa laki, depende po sa laki. Hindi ko po alam kasi sa uh, amin po, dito sa lugar po namin, sa Barangay Cupang, is malaki po ang land area. At uh, sa pagkakaalam ko po mga kasityos, ito po ay uh, isa sa top, uh, top eight na pinakamalaki sa buong Pilipinas, na uh, pinakamaraming uh, populasyon sa buong Pilipinas. Top eight sa pinakamaraming populasyon ang Barangay Cupang sa buong Pilipinas. Yun mga kasityos, papasok na tayo kung ano ang topic natin sa vlog na ito.
Ngayon mga kasityos, uh, ang sasabihin ko po sa inyo is based lang po sa aking mga natutunan, sa aking mga narinig at sa aking mga natutunan dahil ako po ay isang sitio chairman. Inis, eh, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po ang obligasyon ng isang sitio chairman at kung bakit mayroong sitio chairman. Dahil ang alam po ng lahat na ang sitio chairman ay isang ay chairman ng isang barangay. Dito po sa Barangay Cupang mga kasityo, sa sobrang laki po ng ang Barangay Cupang po mga kasityo ay meron pong apat na zona. Yan po ay yung Zone seven A, Zone seven B, Zone eight at Zone nine. Yan po, meron po ang Barangay Cupang po ay merong apat na zone. At meron po, meron po rito, ang Barangay Cupang po mga kasityo ay meron pong forty-two sitios. Yun lang po sa pag-aking pagkakaalam ha, forty-two sitios, yun lang po. Ngayon, ang ginawa po ng sa laki ng Barangay Cupang, ang ginawa po ng council, barangay uh, kagawad, ang council ng barangay, ang kagawad at, at kapitan, nagkandak po sila ng maglagay ng uh, sitio chairman, uh, magtalaga ng isang sitio chairman sa bawat sitio. At lahat po ng, sa ngayon po, uh, kami, ang active po na sitio chairman is uh, thirty, thirty-two o thirty, ano, di ako sure, basta uh, thirty po pataas ang active ngayon na naka, na, na um, inappoint ng barangay captain dito sa aming lugar. I-explain ko po sa inyo mga kasityo kung ano po ang obligasyon, ng bakit naglagay, bakit kailangan maglagay ng isang sitio chairman sa bawat sitio. Mga kasityos, sa laki po ng Barangay Cupang, hindi na iikot ng ating ng, ng operatiba ng barangay at ng kapitan yung uh, buong Barangay Cupang dahil sa laki. Ngayon, ang council po ng Barangay Cupang ay nagbuo, nag, uh, nagtalaga, nagbuo ng isang uh, uh, na maglagay ng isang sitio chairman sa bawat sitio. Kami na po yun. Kami po ay inappoint ng kapitan ng Barangay Cupang para maging sitio chairman sa bawat sitio. So ngayon po, ang inappoint, ang trabaho po namin mga kasityo, ang trabaho po ng isang sitio chairman, dahil para malaman po kung ano ang problema ng bawat sitio, ipinaparating po namin sa main. Kung halimbawa, kung ano po ang problema ng sitio namin, ipinaparating po sa amin, namin sa main at a-action naman ang a-action na naman ito ng main ng, ng aming kapitan. Pag nag, for example, nag-request po kami, maabok sa lugar po namin, ganito, may problema, merong mga pathway, merong mga ganito na kailangan. Nag-request letter po kami at yun po ay binibigay namin sa main, sa barangay, sa kapitan, para aksyonan po at para maaksyonan yung pangangailangan sa bawat sityo. Ngayon mga kasityo, uh, Ano ba ang paghalimbawa po mga kasityo may problema? For example, kami po mga sitio chairman mga kasityo ay mayroong mga sitio tanod. Kami po yung mga nagduduty sa gabi at sa araw. Uh, kasama ang aming mga sitio tanod na itinalaga dito sa aming uh, sitio para i-monitor po yung aming mga area, yung aming mga sitio. So, gagawa din po ako ng uh, uh, episode na about sa, sa mga sitio tanod kung ano po ang ginagawa. At kami po mga kasityos ay hindi po, wala pong sahod. May natatanggap po kami mga honorarium. Yun po ay pangkape-kape lang o kaya pambayad ng kung ano-ano, pang, pang libre-libre sa minsan kulang pa, abonado pa kami. Honorarium po yan. Ngayon, hindi po natin bin- kami po mga kasityo, bilang isang sitio, sitio chairman, hindi po kami bumabase sa kung ano po yung sahod. Kami po ay uh, voluntarily na tinanggap ang tungkulin para po sa aming mga kasityo, sa ating sa aming mga nasasakupan. Yun po ay kailangan kailangan po kasi mga kasityo, pag naging sitio chairman ka, ay willing po, willingness ang kailangan mo, willingness, willing ka na tumulong sa inyong mga uh, kalugar, sa iyong nasasakupan, sa iyong mga kasityo. Yun po ang uh, obligasyon namin mga sitio chairman. Ngayon, kasi po kami ang direct, kami ang direct na nakakausap ng mga tao. Sa amin lahat lumalapit ang problema, problema ng mag-asawa, pag problema ng mag-away mag-asawa, problema ng uh, kuryente, problema ng utang, problema ng... Kami po yon. Uh, kung halimbawa po may isang problema ang aming sityo, uh, may, may problema mo sa aming sityo, ang ginagawa po namin mga kasityo, inaayos na namin dito yan. Ngayon, kung talagang hindi naman po kayang ayusin sa dito sa sityo, i-turn over po namin yan sa main. Sa main, main naman po mga kasityos, nandyan po ang ating mga B P S O, andyan po ang B A U C I, lahat ng departamento, admin, andyan po lahat. Uh, lahat po ng uh, kawani ng barangay nandun po lahat sa main. So, it, uh, yun po yung aming obligasyon. Pag, for example po, nag, uh, ang city government, ang city government, ang taas po ay nagkanda, nag-conduct ng utos from national down to the city government and down to the barangay and down to the sitio. Ngayon, kung ano po yung implement na ipinapatupad ng from city government o from national to city government, bababa, kami po ang magpapatupad doon. Kami, kasi kami po ang direct na uh, humaharap sa mga tao pag sa mga parte sa mga problema. Tulad po ngayon, panahon natin pandemic, marami ang pinai-implement ang ating uh, national at ang ating city government at uh, binababa naman dito sa sa barangay, uh, dito sa barangay, sa pinakamababang pinakamababang kawani ang ano uh, ano ng gobyerno. Ito po ang pinakamababa, yung barangay mga kasityo. Yun mga kasityos, um, kami po ng mga sitio chairman ay At ang uh, pagiging chairman po mga kasityo ay hindi lang basta chairman ka na masabi ka lang na ikaw ay si chairman, ikaw ay masusunod lahat. Siyempre bilang namumuno, kailangan mo pa rin kontrolin, i-adjust, alamin lahat ng lugar, alamin kung ano ang problema, kailangan mo pa rin makisama sa mga nasasakupan mo. At siyempre dapat may, marunong ka rin mag-idea kung paano ay matutulong mo sa inyong mga nasasakupan, o ano ang dapat mong gawin na para iparating mo doon sa uh, sa barangay, sa ating uh, main, sa kapitan. Lahat po yan, lahat po yan mga kasityo, requested na gagawa ka ng letter para legal, gagawa ka ng letter kung ano yung problema ng lugar mo, ibibigay po doon sa uh, sa main, sa lahat yan. Main lahat ang nagagawa ng action. Yun mga kasityos, uh, yun lang po mga kasityos, ito po ang aking uh, ano sa inyo, vlog sa inyo, ay sana po ay magkaroon ng aral. Uh, ito, kung, kung meron po po kayong gustong linawin sa vlog ko na to, mag-comment lang po kayo sa comment section mga kasityos para malinaw, uh, lilinawin po natin yung inyong mga katanungan. Ngayon mga kasityos, ako po ay bumase lang kung ano po yung aking natutunan bilang isang sitio chairman. At ang kadalasan po, uh, kami, ang kadalasan ho na nagkakaroon ng sisi sa lahat, pag may mga problema at hindi mo na aksyonan, ang sisisihin po lagi lahat niyan mga kasityos, kaming mga sitio chairman. Kaya yun po mga kasityos, uh, kung may kulang pa man po sa sinabi ko, mag-comment lang po kayo sa comment below um, para linawin po natin mga kasityos. Yun na po ang aming obligasyon bilang isang sitio chairman. Kami po ay hindi elected, kami po ay appointed, inappoint ng kapitan, pinagkatiwalaan para maghawak ng isang sitio at para pangalagaan na kung anuman yung implementation ng barangay captain, kailangan yun din po ang aming ipapatupad. At uh, kami po, kung meron mang nag-aabuso na isang sitio chairman, ay yun po hindi, hindi, na, hindi ko nakasalanan. Kasi depende naman po yun sa isang sitio chairman kung paano siya mag-handle, kung paano siya mamuno sa kanyang nasasakupan. Yun lang po mga kasityos. Uh, maraming maraming salamat at sana uh, kung may mga tanong pa ho kayo sa mga susunod kong episode, kung meron po kayo, kung meron po kayong gustong linawin sa mga uh, sinabi ko, mag-comment lang po kayo, sasagutin ko po kayo pag may time. Pag may time po ako, sasagutin ko po kayo para po masagot natin at malinaw po natin lahat kung ano ang ibig sabihin ng isang ang trabaho ng isang sitio chairman. Yan po mga kasityo, malinaw na sa inyo. Ang kami po ay hindi elected, kami po ay inappoint ng isang barangay captain para pamunuan ang isang sitio. Dahil sa Manila po kasi, sa iba-ibang, sa mga iba-ibang barangay, ang ginawa po nila, zone by zone ang barangay. Dito po kasi sa Antipolo, Sa Antipolo po kasi ang barangay po rito is malalaki. Eh, tulad ng barangay namin po, malaki ito sobra. Kaya yung kailangan talaga magtalaga din ng isang sitio chairman sa bawat sitio. At kung uh, ano man po yung, kung meron man po akong nasabi na against sa mga kasamahan ko sa kung sa kanino, yun po ay ayon lang sa aking naging experience. Ito po ay ayon lang sa aking experience. Kung may lumabis man po sa sinabi ko, uh, pasensya na po kayo kasi yun lang po ang aking natutunan bilang isang sitio chairman. At kung may sobra man sa sinabi ko, pasensya na rin kayo. Kung may labis, pasensya na rin kayo. Dahil ito, ang hangad ko lang naman sa vlog ko na to ay para matuto at yung mga nagtatanong ay masagot, masagot ko na rito yung mga kanilang mga katanungan. Yun po mga kasityos. Ngayon kung uh, bago ka lang po sa channel ko, syempre ang una mong gagawin mga kasityos, i-hit ang notification bell. I-hit ang notification bell, uh, pindutin ang all para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. At syempre, i-like and share mo na rin para dumami ang ating mga kaibigan. Yun mga kasityos, uh, kung mag-comment lang po kayo, maraming maraming salamat. Sana po sa vlog ko na ito ay may natutunan kayo. Maraming salamat sa ating mga, maraming salamat sa inyong mga kasityo. God bless! Yan mga, yan mga kasityos, bago matapos pa ang vlog ko na ito, baka magtampo po sa akin at nagko-comment sa aking mga post sa Facebook. Uh, shoutout nga pala sa aming kay Admin Regan U. Oliverio, uh, kay Renz Alcano Vlog, kay George Masbate T V, at uh, yun lang po. Maraming salamat sa inyo lahat.